Sa taong ito, inaasahang nasa halos sixty-one million na katao ang mawawala sa existence, babalik sa kanilang natural na estado ng non-existence, mas kilala bilang kamatayan o death. Nasa two-thirds sa kanila ay mamamatay ng dahil sa isang misteryoso at sa ngayon ay wala pang lunas na sakit, ang pagtanda. Technically at medically speaking, ang pagtanda ay hindi nakakamatay. Ngunit dahil dito humihina ang ating katawan, bumababa ang iyong kakayahan na labanan ang kamatayan. Gayunpaman, nababalot pa rin ng misteryo ang kamatayan ng dahil sa mga kondisyong daladala ng ating pagtanda, dahil hindi pa natin lubusang nauunawaan kung bakit tayo tumatanda. Ang alam natin ay walang iisang elemento ang nagiging dahilan sa ating pagtanda. Sa halip ay kombinasyon ito ng maraming magkakaugnay na mga dahilan. Halimbawa ay ang limitasyon na ipinapataw ng ating telomere sa cell division ay nagpapahiwatig na ang pagkaluma ay maaari nakaprogram sa ating D N A. Ang manipulasyon ng specific genes sa ibang hayop at organism ay maaari magkaroon ng malaking epekto sa aging process. At ilang studies ang nagpatunay na nakakapagpabilis ng pagtanda ang calories, kaya't maaaring mapahaba ang buhay kapag kaunti ang pagkain. Pero kung hindi ka kakain, ikamamatay mo rin. Sa kabilang banda, ang pagtanda ay maaaring resulta ng naipong pagkasira. Ang katawan natin may kakayahang mag-maintain at mag-repair ng sarili. Ang prosesong responsable dito ay maaaring magkamali. Sa paglipas ng panahon ng mga naipong magkakahiwalay na pagkakamali, maaaring maging significant para pahinain ang iba't ibang function ng ating katawan. Kung maa-isolate ng mga gerontologists ang precise nature ng aging, maaaring isang araw kakayanin natin itong mapabagal, mapigilan, o kahit baligtarin pa ang proseso. Ang fear of death ay thanatophobia. Ang takot sa ating katapusan ay kadalasang napakalaki, kaya't marami ang naghahanap ng paliwanag na may pangakong may susunod pa pagkatapos ng kamatayan. Sa madaling salita, afterlife. Para sa siyensya, ang kamatayan ay ang pagtigil ng brain activity na susundan naman ng natural na pagdecompose ng katawan. Pero sino ba ang siyensya para sabihan tayo kung ano ang dapat paniwalaan? Bakit hindi na lang natin tanungin ang mga nabuhay muli pagkatapos mamatay ng sandali? ten to twenty percent ng cardiac arrest survivors nakakaalala ng near-death experiences. Mga alaala habang sila'y clinically dead at unconscious. Ang mga na-revive kadalasan nagre-report ng magkakaparehas na karanasan, gaya ng pakiramdam ng kapayapaan, pagmamahal at kaligayahan. Nakikita ang sariling patay na katawan, binabalikan ang mga karanasan sa buhay. Nakakausap o nakikita ang mga mahal sa buhay na namatay na o mga supernatural entities. At isang ilaw sa dulo ng isang madilim na tunnel.
Sa mga pag-aaral napag-alamang ang mga karanasang ito, nakadepende sa kultura. Halimbawa ay ang mga Kristiyano ay mas malamang makakita ng mga anghel, habang ang mga Hindus naman ay makakakita ng mga gods ng underworlds, mga entities na sumasama sa mga namatay patungong afterlife, kilala bilang psychopomps. Ngunit hindi mas malamang na maka-experience ka nito dahil relihiyoso ka, dahil ang near-death experience nararanasan din ng mga atheists at ng iba pa. Marami namang natutuwa sa mga ganitong reports dahil nagbibigay ito ng patunay na may afterlife. Ngunit mahalagang ipunto na ang clinically death hindi parehas sa pagkakaintindi ng karamihan bilang kamatayan. Ang dahilan kung bakit nare-revive ang isang tao kapag clinically dead na ay dahil sa kabila ng pagtigil ng puso at paghinga, ang utak aktibo pa rin. Nagiging legally dead lamang kapag hindi na aktibo ang utak at wala pa nakakabalik mula sa estadong yan. Habang ang mga tao ay may kaawa-awang mortal na katawan, may ilang mga hayop ang nagpapakita ng biological immortality. Isa sa mga immortal na creature na yan ay ang Hydra. Ang Hydra ay maliliit na freshwater animals na mukhang maliliit na octopus. Habang ang katawan natin humihina sa pagtanda, ang Hydra hindi. Sa madaling salita, hindi sila nagpapakita ng senyales ng pagtanda. Walang senyales ng anumang epekto ng pagtanda. Habang ang regenerative process nito ay hindi pa masyadong naiintindihan, umaasa tayong balang araw ay mas maintindihan natin ito at makatulong ito sa paghahanap natin ng immortality. Ang iba pang creatures na tila nagpapakita ng biological immortality ay ang jellyfish, lobsters at flatworms. Ito ay micromort, isang unit ng measurement, kombinasyon ng salitang micro at mortality, sukat ng probabilidad ng biglaang pagkamatay sa anumang binigay na konteksto. Ang ibig sabihin ng one micromort ay ang probability of death ay one in one million. Halimbawa, isa sa kada one hundred fifty thousand na skydiving attempt sa U S na uwi sa kamatayan, kaya't nasa halos seven micromort ito kada jump. Upang maharap sa one micromort ang panganib, kailangan mo magbisikleta ng ten kilometers, magmaneho ng four hundred kilometers, o sumakay sa isang commercial airlines at lumipad ng ten thousand kilometers. Ang isang simpleng bagay gaya ng pagbangon mula sa kama sa edad na ninety ay three hundred micromort. Ang pinakamapanganib na trabaho sa U S ay ang maging presidente. Meron itong one hundred eighty-six thousand micromort. Sa karamihan ng kultura, ang kamatayan nauugnay sa isang specific na personification. Kadalasan ay ang Grim Reaper, isang skeleton may itim na balabal, may dalang karit na siyang ginagamit niya sa pag-ani ng mga kaluluwa ng mga patay.
Ngunit may ilang ancient cultures ang hindi nakakatakot ang personification ng kamatayan. Si Thanatos, ang god of death ng ancient Greek, kadalasang inilalarawan bilang bearded man o batang may pakpak, nagsisilbi lamang gabay ng mga kaluluwa papuntang afterlife. Sa madaling salita, isang psychopomp. Ang Egyptian god na si Osiris kadalasang inilalarawan bilang isang lalaking may berdeng balat at mas ginagalang ito, hindi kinakatakutan. Ang modernong depiction ng kamatayan na ito ay maaaring maiugnay sa pinakamapangwasak na pandemya na hinarap ng sangkatauhan, ang Black Death. Ang kakilakilabot na medieval plague na ito maaaring nakabawas sa populasyon ng Europa ng hanggang sixty percent na siyang nagbigay daan sa mas nakakalungkot at mas nakakatakot na depiction ng Grim Reaper para mas accurately maipakita ang kawalan ng pag-asa at kalungkutang daladala ng Black Death. May isang rare mental disorder, ang Cotard Syndrome. Ang taong meron nito kadalasang dinideny ang existence ng isa o higit pang parte ng kanilang katawan. Pero sa ilang extreme cases, dinideny mismo ng pasyente na sila'y nag-e-exist at naniniwala silang patay na sila. Ipinangalan sa isang French neurologist na si Jules Cotard. Noong eighteen eighty, nagkaroon siya ng isang babaeng pasyente. Naniniwala itong hollow ang kanyang katawan, balat lamang at buto. Dahil dito'y pinipilit niyang hindi niya kailangan kumain at eventually namatay dahil sa starvation. Ang biktima ng ganitong disorder kadalasang naniniwalang immortal sila dahil sa kanilang delusional perspective, hindi pwedeng mamatay ang patay na. Mahirap makipagtalo sa logic na yan. Noong two thousand twelve, isang lalaki ang kumbinsidong patay na siya pagkatapos niyang ma-stroke. Ito ang sinabi niya sa kanyang doktor.
I guess I'm dead. I'd like to ask for your opinion.
Ngunit nang tinanong siya kung posible bang makapagsalita ang isang patay, aminado naman siya sa contradiction. Sa kabila niyan, pinaniniwalaan pa rin niya ang kanyang non-existence. Ito pa ang kanyang sinabi.
I feel I am dead, but I'm talking with you in this world. I do not know whether I am alive or not. I am unable to realize that I'm alive.
Ilang buwan ang lumipas, bumuti ang kanyang kondisyon. Hindi na siya naniniwalang patay na siya, ngunit naniniwala pa rin siyang namatay siya. Isa pa'y naniniwala rin siyang pasyente rin ng parehas na ospital, si Kim Jong-il. Noong two thousand seven, isang middle-aged man sa Bosnia ang nagdesisyong pekein ang kanyang kamatayan. Gusto niya makita kung gaano karaming kaibigan at pamilya ang pupunta sa kanyang libing. Sa kasamaang palad, isang tao lamang ang nagpunta sa kanyang pekeng libing.
Yan ay ang kanyang ina. Ito ay isang pangkaraniwang takot dahil walang gustong mamatay ng nag-iisa. Ang takot na kakaunti lamang ang pupunta sa funeral service ay common sa U K. Pwede ka magbayad sa isang kumpanya kilala bilang Rent a Mourner para magdala ng mga taong mag-a-attend sa iyong funeral service, magpapanggap na nagluluksa sa iyong pagpanaw. Early nineteen twenty-one, gustong patunayan ang existence ng afterlife ng isang American na si Thomas Bradford. Tila mahirap itong gawin kaya naisip niya ay magpakamatay at makipag-usap sa isang tao habang siya ay nasa afterlife. Nag-publish siya ng advertisement sa dyaryo. Naghahanap ng spiritualist, isang taong maghihintay sa pagbabalik ng kaluluwa ni Bradford mula sa kamatayan. Si Ruth Doran ang sumagot sa kanyang advertisement. Pagkatapos ng ilang pagpupulong, winakasan ni Bradford ang kanyang buhay noong February five, nineteen twenty-one na may intensyong bumalik para ilarawan kay Ruth Doran ang kung anong nakita niya sa afterlife. Isang linggo ang lumipas, sinasabi ni Doran na nakausap niya ang kaluluwa ni Bradford at ito raw ang kanyang sinabi.
I am the professor who speaks to you from the beyond. I've broken through the veil. I woke up and at first did not realize that I had passed on. I find no great change apparent. I expected things to be much different. They are not. Human forms are retained in outline, but not the physical. I have not travelled far. I'm still much in the darkness. I see many persons. They appear natural. There is a lightness of responsibility here unlike in life. One feels full of rapture and happiness.
Bahala ka na kung paniniwalaan mo yan o hindi. Gaya ng sinabi ko kanina, ang kawalan ng brain activity ayon sa modern medical science ay ang point of no return. Kapag namatay ang utak mo, hindi ka na pwedeng i-revive, pero may mga kontra sa puntong yan. Para sa ilan, basta't buo ang utak, posibleng i-restore ang brain activity sa ibang araw. At least theoretically. Kahit wala pang nakakabalik mula sa complete brain inactivity, maaari maging posible yan sa future medical advances. At sapat na para sa ilan ang posibilidad na yan para ilagay ang kanilang katawan sa yelo sa pag-asang sa future maaari silang i-unfroze at buhayin muli. Isang practice kilala bilang cryonics. Ang kauna-unahang cryopreserve ay si James Bedford na namatay noong nineteen sixty-seven dahil sa cancer. At magmula noon, nasa two hundred fifty na katao na ang dumaan sa napakamahal na proseso na ito at ilang libo pa ang gustong sumunod. Ang tanong ay, isa ba itong uri ng suspended animation o freezer lamang ng mga patay? Noong twenty sixteen, isang frozen rabbit brain ang matagumpay na na-restore ng mga scientists na siyang nagpapakita na posible ang sub-zero preservation.
Pero ang problema ay ang revival. May ilang microscopic animals ang matagumpay na na-freeze, na-unfreeze at na-revive. Pero ang malaking mammals kagaya natin, mas komplikado. Gayunpaman ang cryonics sa ngayon ang pinakaposibleng paraan para matakasan ang kamatayan. Kaya't habang may ilang nakikitang pag-asa sa hinaharap na maaaring maligtas tayo sa kalupitan ng kamatayan, ang kasalukuyan ay mananatiling isang mundong puno ng sakit, pagdurusa, Pilipinas, kamatayan at kawalan ng pag-asa. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.